Magandang araw mga kaibigan. Uh, bigyan natin ng opinion, reaction itong post ni I am Sean Win, isang D D S vlogger ito. Sabi na, Toinks, <laughs> Senator Tol, ibig sabihin si ex-Senator Tolentino, diyan ka na lang mag-Chinese food sa Ongpin. <laughs> Bakit Ongpin, Chinese food? Isinare ni I am Sean Win yung post ng Newswatch Philippines. Justin, China has barred, hindi pinapasok, barred former Senator Francis Tolentino from entering the Chinese mainland, Hong Kong, and Macau, labeling him as one of the anti-China politicians. According to China's foreign ministry, the sanctions stems from Tolentino's malicious remarks and moves on issues related to China that are detrimental to China's interest and China-Philippines relations. In a statement, Tolentino called the sanction a badge of honor for defending the rights, dignity, and sovereignty of the Filipino people in the West Philippine Sea. Okay, so bigyan natin ito ng opinion. Opinion ko ha. Yung ginagawa ng China, China na pambubuli sa atin sa West Philippine Sea, against ako dyan. Galit ako. Kung mayroon lang tayong magagawa sana, kung ako lang ang may makapangyarihan, hindi pwede yan. Lalabanan natin. Kaya lang, let's face reality. Wala tayong kakayahan. Kaya, agree ako doon sa style ni Tatay Digong nung kapanahonan niya na kahit nanalo na tayo sa arbitral award, nakipagkaibigan lang, hindi masyadong ipinilit yung arbitral award dahil wala pa tayong magagawa eh. So, so maganda ang relasyon natin sa China nung panahon ni Tatay Digong, wala namang nawalang territory. Atin pa rin yan, o rights pa rin natin yan. O ngayon, itong administration na ito, nagmamatapang-tapangan, sumandal sa Amerika. O, isa rin itong Tolentino na, anong sabi niya bago mag-eleksyon? Botohan niyo ako. Kaya kung hindi, mawawala na sa atin ang Zambales at Palawan. O, natalo siya. O, nawala na ba ang Zambales at Palawan? Nandyan pa naman ah. <laughs> So, uh, Para sa akin, tama yung kay V P Sara kasi nililabel siya na pro-China siya. Sabi naman niya, pro-constitution ako, pro-Pilipino ako. Kasi ang constitution natin very clear na we must pursue an independent foreign policy. Nasa constitution yan. Itong foreign policy ng administrasyong ito is pro-U S, anti-China. Hindi pwede yun. Number one trading partner natin ang China. Eh bakit mo kakalabanin yung number one na trade partner mo? So yung West Philippine Sea does not define the whole of our relationship with China. Kaya mas maganda kaibigan lang. Huwag tayong magmatigas. Kailangan natin makipag, uh, kaibigan sa lahat. China ka man, U S ka man. O, tignan nyo itong mga ASEAN countries natin. Lalo na yung mga bansa na mayroon ding sigalot sa pinag-agawang teritoryo dyan sa South China Sea or West Philippine Sea. Hindi naman sila ginigipit ng China. Bakit? Eh, hindi sila nakadikit sa U S. Tayo lang. Itong administrasyong ito, dahil sa dikit tayo sa U S, kaya tayo ginigipit ng China. So, ganyan lang yan. Uh, so, kung ano ang iyong itinanim, aanihin mo. O ngayon, uh, talagang kinalaban mo ng gusto ng China, eh, bakit pa magpunta ka ng China kaya kinakalaban mo man? Bakit pa magpunta si Senator Tolentino sa Macau? I don't know. <laughs> O ngayon, hindi siya pinapasok. Tapos very proud siya. Maybe, siguro. Mayroon siyang statement dito. I hope mabasa ko ito, statement niya. I acknowledge, sabi niya, July one, twenty twenty-five. I acknowledge the sanctions imposed on me by China for defending the rights, dignity, and sovereignty of the Filipino people in the West Philippine Sea. I have fought, sabi niya. Kailang natalo eh. <laughs> Lumaban, kailang natalo. Bumalimbing kasi. O, nung una, nasa Duterte camp siya. Dahil sa endorsement ni Tatay Digong, nanalo. So, senador. Ngayon, natalo. Oh.
I have fought and will continue to fight for what rightfully belongs to our nation. I stand firmly with Philippine Navy, Philippine Coast Guard, and our brave fishermen who depend on these waters for their livelihood. This sanction is a badge of honor and a testament to my unwavering commitment to protect <laughs> our national interests and our people's dignity. No foreign power can silence me or weaken my resolve to uphold our sovereignty. I am and will always be proud to be Filipino. Yes? Lahat tayo proud maging Pilipino. Lahat tayo uh, ipaglaban ang ating sovereignty. Eh, hindi lang ikaw, kami rin. Kaya lang, depende. Diska-diskarte lang yan. Na friends to all, enemy to no one. Again, ulitin ko, yung style Digong. Kaya nga ako, saludong-saludo ako sa style ni Tatay Digong, the best president we ever had, na ngayon, naghihirap. Nandun, nakakulong, nangangayayat, kulang sa gana sa pagkain, malungkot. Kung sino pa yung gumawa ng maganda sa Pilipinas, sa tingin ng nakakarami, siya pa ang naghihirap ngayon. Napa, napakasakit, Kuya Bonge, ang sinapit ng ating bayan. Anyway, pagdasal na lang natin ang ating Tatay Digong na sana bigyan siya ng Panginoon ng kalusugan at makalabas siya sa I C C nasa magandang kalagayan. Salamat mga kaibigan sa inyong pagsubaybay sa ating channel. Nakakatulong kayo ng malaki sa tribong Talaandig ng Bukidnon. Ang sweldo natin sa channel na ito is pantulong sa tribo. Namimigay tayo ngayon ng mga libreng yero at pako para makapagpatayo ng sariling bahay o yung mas maayos na tirahan ang tribong Talaandig. Panoorin ninyo ang video na ito.
Karon man na gyud ang balay ni auntie og nindot na gyud nga tan-awon.
Aray. Aray Rusing.
Nindot kaayo ang atop ni auntie, human na gyud ang iyang balay.
Si.
So human na gyud ang dingding, salog og ang iyang sira-sira, bintana. So kompleto na. Human na gyud ang balay ni ante. So muli na siya karon ani. Og karon human naman ang balay ni ante og mao na ni ang among ihatag sa iyaha nga kompleto, kaldero, kalha og kutsara, plato og banig, habol, kompleto og bugas, sudan. Human na gyud, nindot na gyud kaayo ang balay ni ante. Oh. Og karon naghaling na pod si ante sa iyang kusina.
Tabang sa Ginoo kay nakabalay ko nandi nasigid
Hmm. So gitan-aw na ni ante ang gipanghatag sa iyaha. So mao na ni tanan: baso, kutsara, luwag, kaldero, kalha, bitsin, asin og tinapa, bugas. Ang among nahatag ni ante kay nauman naman siya sa iyang balay, so kompleto among gihatag, habol, banig.
Oo. Nga nakatabang sa akoa.
Oo.
Maayo kay naluy-an ko.
Mm. Pila na di ante mong edad, ante?
Singkwenta y tres adun man lang.
singkwenta y tres na ka.
Oh.
Oo, so si ante mo na ni siya gitabangan, fifty-three na ang iyang edad. So kompleto ang iyang gihatag ug nagpasalamat siya sa Ginoo. Salamat, ante.